Okay guys. So ang i-share ko ngayon sa inyo ay yung isang nagiging problema ng mga PCX base dun sa mga experience. Nag-on yung susian. Yan, tulad niyan, ayaw niyang gumana, no? Kahit malapit yung susi, ayaw niyang gumana. Pero pag kinilik natin, may ilaw. Ayun. Yung ilaw, ayun, oh. Akala natin ay may gumagana yung remote, pero hindi siya gumagana. So, ayan, oh. Nakita nyo? Binuhay ko siya. Ayan, binuhay ko. Tapos paandarin. Umaandar siya. Pero may instances na hindi siya gumagana kapag humina yung battery. Kahit umiilaw yan, hindi siya gagana. Hindi mo mapapa-start. Okay. Pag namansin nyo na ganon, tapos pag tinesting nyo sa malayo to, ba, lumayo kayo ng konti, hindi siya gumagana. Oh, hindi siya gumagana. Minsan hindi gumagana, minsan gumagana. Lalayo pa ako. Yan. <clears throat> May time na gumagana, may time na hindi. So, ibig sabihin, ang battery nito, mahina na. Kaya kailangan palitan nyo na to ng battery at huwag nyo nang paabutin na abutin kayo sa daan na hindi gumagana yung ganito nyo. Ayan o. So, ngayon, okay siya. Pero may time na hindi siya okay. So, kailangan palitan yung battery. Okay? Ito lang, ganito lang yung pagpapalit. Tanggalin nyo lang. Ganito lang po magpalit ng battery ng remote ng mga PCX 160. Tanggalin nyo lang. So, yung iba naman wala nang cover. Ito may cover kasi to. Yan. <clears throat> So, paano buksan? Yan. Paano buksan? Mamit kayo ng susi. O kaya kahit yung susi niya na original. Yan, yung original na susi. Ay, ano pala to? Pang box. O kaya pwede rin to. Yan, pwede rin yan. Ito. I-twist nyo lang. Ganun nyo lang. O kaya ito.
Oh, langgam yan, iihi yan.
Twist nyo lang.
Ano sa basurahan to?
Yun, bukas na siya. Bukas na. Ito naman yung battery.
Ha?
Para mapalabas nyo siyang sikwat. Ito na po, papalitan na natin. Ito yung bago.
Yung mga basura, hindi na kainin mo. Pakikain lahat ng basura mo. Kainin mo na, nakakalat pa yung mga basura, kainin mo.
Ito yung bago.
Doon kayo sa loob.
Dali lang. Parang mas mahirap pang tanggalin yung bago ah. Tagalan ah. Ayan.
Saan ba dapat nakalagay yan? Saan dapat Sa basurahan, di ba?
Teka lang. Kuha na ako ng gunting.
O, lagay mo sa basurahan. Pag hindi kayang ilagay sa basurahan, kainin mo.
Ayan. Kumuha na ako ng gunting. Medyo nahirapan ako. Matigas. Yun. Oh, ito na yung bago. So, paano ikabit mga sir?
Baka may...
So, may polarity siya. Ayun yung positive. Yan, nakalagay dyan yung positive. O, sabi dito, ito ang positive, itong malapad. Ito naman, negative. So, ang install niyan is pa ganyan. Yan. Press mo lang hanggang sa lumapat. Yun. Tapos, ito na, babalik na. Ganun lang. O yan guys ha, waterproof pa itong ating mga susi na to. Keyless na to. Yun na, nakakabit na po siya. Then, pwede nyo nang testingin. So, kahit malayo-layo, talagang gagana yan. Yan, kahit malayo, nagana siya. Oh. Okay. So, isa sa palatandaan at imo-monitor nyo itong mga inyong mga keyless. Dahil posible na kapag nakadikit kayo dito sa motor pero hindi nyo siya mabuhay, umiilaw man siya ng konti, pero indicated na mahina na talaga siya. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo ngayong araw na to sa ating vlog. Thank you.